So guys, ito Japanese versus Filipino. Ito guys, ang unang Filipino na nakalaban ni Naoya Inoue. Kahit i-search nyo pa yan sa YouTube or sa, ba- sa fight ni ano, Inoue. First round tayo. Pero ngayon, Japanese po ang kalaban niya. Veterano po to si uh, Filipino. Wow! Grabe! Relax na relax lang yung mukha. Parang namasyal lang eh. Pero grabe oh. Is, naka, oh! Naka-tank build. Bang! Grabe ha. Uy! Uy! Sayang. Oh, <laughs> grabe, umapagpag. Umapagpag mga kaibigan. Guys, seryoso. Ito po yung pinakaunang Pilipino na nakalaban ni Inoue. Siya po. Sa lahat ng mga... Oh! What a movement! Grabe yun, guys. Kaya naman pala. Wow! Highlights ka sa akin, boy! Grabe.
Hindi nag-training, pre, no?
Di pa nga nag-training yan, ha? Partida. Pero makikita naman natin sa katawan na niya. Wow, grabe yung counter ng up. Bang! Nakakaramdam yung ano. Oh, grabe yung jab. Magaling nga. Tingnan mo naman yung katawan, oh. Oh, ganda ng depe. Oh. Oh, nilalaro lang. Sa hangin lang magkakatalo dito, guys. Kasi syempre, wala siyang ensayo gaano. Pero tingnan mo naman ang... Oh. Oh, tumatama yung kalaban pero parang dumudulas lang. Uy, Floyd Mayweather yung galawan nun ah. Grabe. Ganda. Oh, medyo. Wow!
Lokmon jab!
<laughs> Ay, bata mo pala yung Japanese. <laughs> Sorry. Bata mo pala, bata mo pala pre yung Japanese, pre. No,
Lokmon jab straight!
body shot sa Japanese. Medyo napapagod na yung Pilipino. Pero malupit pa rin yung galawan, guys. Nakikita naman yung pagkabeterano talaga. Pero yung Coach Kevin namin, relax na relax lang. Okay naman tayo, Coach. Body shot ng Japanese. Ano pangalan niya? Lumunok?
Lokmon.
Lokmon! Umaatake. <laughs> Sorry sa lumunok, ha. Guys, professional fight. Oh! Ganda ng job! Grabe yung depensa.
Lokmon jab straight!
Oh, wait, wait. Ito eh, Japanese pala to.
Grabe, bang! Ang galing! Ang galing mo! Oh! Pero Japanese ka pala eh. Japanese ka pala, ba't ka ganun?
Bata namin guys.
Bata nyo pala yun eh. Ba't ka ganun?
Oh, bata na.
Second round, Pilipinas versus Japan. Pero delikado ako dito, may katabi akong Japanese. Second round tayo, veterans versus sa uh, baguhan. Baguhan pa lang yung Japan, may kita tayo. Pero itong veterano, guys, matagal na siyang umistop sa boxing. Grabe. Nakita mo yung galawan, di nga tinatamaan. Grabe yan, guys. Oy, sayang uppercut, idol, uppercut. Wag straight. Upper mo. Uppercut mo, idol, ha. Pasok yun. Oh! Tangina pre, nakita mo yun. Sinusundot-sundot lang. Sorry sa words ko, ha. May mistake, may mistake. Ay, referee. Oy! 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 Sayang. Mababa, mababa. Galing ko. Grabe yung China. Jump! Jump! Abangan mo lang, jump! Abangan mo lang. Laglag yan. Kahit may katabi akong Japanese dito. <laughs> Kaya, oy! Grabe yung ilag na yun. Uy! Uy, grabe, di tinatamaan. Uy! Mababa, mababa. Jump, mababa, jump. Kita yun. Log. Uy, ayun na, banata na. Jump, uppercut, jump. Ayan o, pa, hintayin mo siya, jump, lumapit. twelve o'clock, jump. twelve o'clock na uppercut. Marvin Sonsona, uppercut, jump. Marvin Sonsona, uppercut. Kaya yan. Sorry, ah. <laughs> Ay. Wow! Uy. Uy. Grabe. Kinakapos na yung Pinoy, pero matindi pa rin ang galawan. Uy, tumama ng jab straight yun. Tinitigan. Tinitigan ko. Nilapitan ko. Job. Uy, grabe. Tinama na yung Pinoy. Nalulugi na sa hangin, guys. Sa hangin lang nagkakatalo, guys, talaga. Job ulit. Bang!
Aray ko po. Uh, tinatawa na yung Pinoy. Nagpahinga lang, nagpahinga lang yung Pilipino, nagpahinga lang. Lugi ako, may, di ako makasigaw gaano kasi may mga Jap... Oh! May mga Japanese dito sa katabi ko eh. Sorry na, Chow. <laughs> Sawadee ka kay Thailand pala yun. Kung kay ate, pag lumingon to dito, kung ka, aray ko ate! Ay! Ay! Solid ka! Ang pogi mo, boss! Eto guys, pangatlong round. Tingnan natin kung ano mangyayari sa three rounds na to. Jumab agad yung Japanese. Umaatake ang Japanese, pinipressure niya, tinuruan ng corner. Pressure, pressure. Oy! What a, wow! What a left hook by Pinoy! Oh! Grabe yung movement na yun, guys. Sana ganyan din ako gumalaw. Kaso pang ano na lang ako eh. Jump, counter, jump, jump, counter, jump. Para mailang jump. Counteran mo jump para mailang jump. Ka wow! Nakatangbel do! Ano daw? Chinese din pala. <laughs> Akala ko Pinoy. Grabe. Eh, Japanese din pala. Akala ko Pinoy. Sabi mo, sawadee ka. Ano ibig sabihin nun? Pre. Ay, yamate ko desabay. Ay, ano ba yun? Uy! Grabe yung counter ni Champ. Hindi, wala training kasing Pinoy. Uy! Ganda ng tama. Oo. Grabe yung Pinoy. Nilalaro lang. Pero seryoso guys, siya po ang unang Pilipino na nakalaban ni Naoya Inoue. Ang galing ng galawan po mga kaibigan. Sa mga hindi pa nagpa-follow dyan sa Bry one oh one, mag-follow na kayo. And of course, Tamayo Brothers sa YouTube channel ko. Follow na rin kayo. Mag-subscribe pala. Okay, sabi daw. Sabi niya, uh, sawadee ka, sabi niya. Yamate gozaimasu. <laughs> Okay. Grabe yung galaw. Nilaro lang. Oy, grabe. Oy. Ang grabe. Ang galing ng job. Ang dulas gumalaw, coach, no? Ang dulas gumalaw. Pero mga Japanese pin katabi ko, delikado ako dito. Ang gigigil ng Japanese, nahihirapan siya makatawa, nagigigil.
Oh, ning! Pinapanis niya, oh. Tara na mga Pinoy. Matibay mga Pinoy. Boom! Oh. <laughs> Nag-training daw to si Champ. Isang araw lang. Bang! Grabe yung gano'n. Bang!
Look more speed!
<laughs> Speed!
Look more speed, speed!
Speed! Speed! Sa sorry tayo dito. Dito pala yung kampi taga Japan.
Speed! Mini, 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 mini pants!
Mini mini fans. Grabe yun.
Sino panalo doon?
Ha?
Sino panalo?
Panalo yung ano, Japa Japanese, katabi kita eh. Lugi kami. Pagod na kasing bata namin, oh. Bang! Kinakausap niya pa sa Japanese, oh. Marunong mag-Japanese. Tama ba yung Japanese niya? Di ko lang sure. <laughs> Chop uppercut, chop, twelve o'clock! Nilalaro-laro lang ba? Oh! Grabe yon! Wow! Grabe yung galaw! Oh, yawards! Oh! Bang! Sampal nga lang! <laughs> Hindi kayo mukha eh. Tibay. <laughs> Tulo, tulo laway. Ah! Solid! Comedy fight.
Tibay no, ang galing. Magaling talaga siya. Hmm? Grabe, nilaro nila kay Sayo lang to guys. Seryoso guys, siya yung pinakauna na nakalaban na Pilipino ni Naoya Inoue. Wow! What a jump street combination by Pinoy! Bang! Grabe oh. Grabe yun.
Nine thirty-seven. Up feature Kosel scores about forty thirty-six. Elmo Coloma scores about forty thirty-six. All to the winner by unanimous decision, Lokman Nga.